Buong pagmamalaking inako ng cosplay community sa Baguio City ang pagsikat ng patok ngayon na bibe hair clips. Abangan daw dahil may bago pa raw silang ipauuso. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, the wait is finally over na ata dahil mukhang nahanap na natin ang pinagmulan nitong mga nauusong pampakyut na hair clips.
Nag-farm nga ang Kamaynilaan sa dami ng mga nagsulputang bibe hair clip. Pero sa mga nagtataka paano yan nagsimula, abay doon daw po sa Baguio. At in fact, twenty seventeen pa raw sa isang cosplay event doon. At si Shireen Cordovis kasama ang kanyang mga kaibigan ang unang nagbenta ng bibe clips dahil na-inspire sila sa uso noong mushroom at sprout clip. At seven years later, hindi na nila maipaliwanag yung saya nila dahil mas marami na ang may gusto nito.
Ah, dito sa Baguio, nung kakalabas po nung bibe na clip, kami lang naman po ang nagbenta sa kanya. Um, kahit po nung um, after nung event na twenty seventeen, hindi namin siya nakikita out in public. After that, nung sa Enchanting Baguio na nakapag-booth din po kami, um, lahat ng tao hinahanap na nila. Kaya itong mga uh, kaakibat namin na mga shop din na nagbo-booth sa Enchanting Baguio, naghanap na din sila kasi nakita nila na sobrang patok, ganon. Kasi,
Sa ngayon, may pinaplano na ring ilabas na bagong versions ng sikat na hair clips. Magkakaroon na rin ng samgyupsal set hair clips at iba pang pagkain na makakabit sa buhok na hindi napapanis. Ani niya, nabigyan din ng trend na ito ng pag-asa ang kanilang merch shop para mag-expand at lumaki. Kasabay ng kanilang proud contribution sa parabang naging branding ng Baguio na umabot sa Kamaynilaan. Batid pa niya, fulfilling din para sa kanilang mga nasa cosplay community ang pagtangkilik sa mga merch tulad ng Bibe Clip.
kasi starting off sa cosplay po kasi, a lot of people think na cosplayers are weird, uh, kakaiba yung taste nila. Kaya ngayon na nagtrending itong bibe, dun namin na-prove na actually small little things, funny things, weird things, it makes us happy. It brings happiness. Uh, we want to make people feel special. We want to make people feel included.
Happiness comes in all shapes and sizes, ika nga nila. Kaya do what makes you happy. Maglagay ng bibe man sa ulo natin. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.